Yun mga lodi, salamat nyo kung magpalit ng ano, palit tayo ng sprocket tsaka multiplier ng service natin mga lodi. Sira na kasi. Yan ang ipapalit natin mga lodi. Yan, 42 feet by 14 mga lodi. Yan. Yan yung tinanggalan natin mga lodi. Yan. Yan. Oh. Ito natin mga lodi kasi tayo nang magpalit nito ta medyo mahal yung ano bayad dun sa shop. Kaya <clears throat> kaya na naman natin to. Madali lang to mga lodi. Kaya yun, gawin muna natin to mga lodi. Yan o. Palitan na natin mga lodi.
Yan, kabit na natin mga lodi. Yan. Tapos na natin yung ano, tatanggalin natin yan mga lodi ito. Yung sprocket niya mga lodi, papalitan din natin yan. Ayan, palitan natin. Palitan na natin mga lodi. Yan. So, babalik na natin yan. Ito yung natanggal natin mga lodi. Oh. Ayan, babalik na rin natin yan mamaya mga lodi. Ayan mga lodi, kabit na natin yung ano niya, kadena niya mga lodi. Ayan oh. Ayun mga lodi. Ayan oh. Tapos na nating naikabit mga lodi. Ayan. All goods na mga lodi ngayon. Ayan. Kabit na natin mga lodi. Ito yung pinagtanggalan natin mga lodi. Ayan. Ayun. Bye bye. Thank you for watching. Ayos. All goods. <laughs> All goods na mga lodi.